Akala nyo ba pag naglabas ka ng pera para sa katawan nyo, ang tawag gastos? No! Ang tawag ko doon, investment. Hindi expenses. Akala nyo kasi ang investment, lupa, bahay, ari-arian. Mali! Ang tunay na investment, sarili mong katawan. Gusto mong marinig kung bakit? Ha? Pag malusog yan, marami yan pwedeng gawin para magpasok pa ng pera. Tama? Pero pag may sakit na yan, wala nang pumapasok, puro palabas pa yan. Sabi ko nga lagi, hindi bali lang maglabas ako ng pera ngayon para sa kalusugan ko. At least, nai-enjoy ko yung katawan ko at malakas pa rin ako. Kesa namang dumating sa pagkakataong pag may sakit ka na, maniwala ka, gagastos ka din. Pero hindi mo siya nai-enjoy kasi nangihina ka na. Totoo o hindi? Ang tunay na investment, sarili mong katawan. Gusto mong marinig kung bakit? Ha? Pag malusog yan, marami yan pwedeng gawin para magpasok pa ng pera. Tama? Pero pag may sakit na yan, wala nang pumapasok, puro palabas pa yan. Sabi ko nga lagi, hindi bali lang maglabas ako ng pera ngayon para sa kalusugan ko. At least, nai-enjoy ko yung katawan ko at malakas pa rin ako. Kesa namang dumating sa pagkakataong pag may sakit ka na, maniwala ka, gagastos ka din. Pero hindi mo siya nai-enjoy kasi nangihina ka na.
Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands still cold.